Showtime host na si Vice Ganda, napaamin si Kim Chiu sa kung ano ang status nila ni Paulo Avelino habang nasa kalagitnaan ng Kalokalike segment. Dumagundong ang studio matapos ang kaganapan na ito. Malapit na nga talaga tayo sa exciting part. Laking pasasalamat ng mga fans kay Kalokalike KC Concepcion. Go na go siya sa mga questions and answer. Tawang-tawa din ang lahat dahil sa aktingan na naganap. Sabi nga, ang mga isda ay nahuhuli sa pamamagitan ng bibig. Halatang halata, nataranta si Kim Chiu. Ikaw ba naman pagtulungan ng mga Showtime hosts? Idagdag pa si Kalokalike KC Concepcion. Ito nga ang ilang komento mula sa mga fans na nakapanood ng Showtime Live. Yung kamay ni Kimmy halatang kabado. Napansin agad ni Quiz Bong. Ikaw ba naman gisahin sa gitna ng segment? About kay Paulo Avelino. Kakabahan ka talaga. Ang husay pa naman kapag nagsama-sama sina Meme Vice, Quiz Bong, and Jhong. Yanig buong sambayanan. Panigurado napapanood na ito ni Paulo Avelino ngayon. Top trending na agad sila sa Twitter. Good luck, KimPau. Umamin na kayo, huling-huli na. Ayon pa sa isang komento, ang saya ng Showtime, nanginig si Kimmy sa pag-amin niya. Halata din sa mukha na may tinatago. Todo deny pa, obvious naman na. Tapos na ang ligawan stage, umamin na.